Ayan, diskarte lang. Naglalagay na tayo ng tubular. Bali, ito yung diskarte namin. Dito kami tumutong. Umulan. Ito ang problema sa ganito nagagawa yung ulan. Ayan, umulan. So, kanina umuulan. Ngayon tumigil na yung ulan. Ganito talaga lang ang panahon. Alas 2 pa lang pero kala mo ano na, makulimlim ang panahon. So, ito na yung ilagay namin. Bali, wini-welding na. Ayan, pauwi na. Pa-Manila na ako. Galing ako ngayon dito sa aking resort. So, nagagawa kasi ako ng parking dito. So, ito yung natapos. Bali, umulan kasi, oh. Ayan. Umulan eh. Kaya, pati pagpipintura hindi rin na natapos. So, okay naman. Kahit papaano ay may nagawa rin. Malapit na. Malapit nang matapos itong aking ginagawang parking dito sa province sa Barangay Anastasia, Tiaong, Quezon. Bali kung galing ng Manila, 3 oras din. Boundary lang ito ng Laguna, malapit din lang. Ayan. Under construction pa. Okay, ganun lang. I-share ko lang mga bes.